Ayan. Okay. Okay, dumating na po tayo sa ikatlong bahagi ng ating Ang Pagbabaklas Part 3. Yun. So, napanood niyo na po yung part 1 tsaka part 2. Kung niyo po natunghayan kanina, yung mga padlock ay tinanggal, tapos kinuha nila. Say hi. No?
Sir, hi.
Ayan. Yung mga gamit na pwede pang pakinabangan. Pero siyempre, hindi namin sinabi doon sa ibang kasama nila. Pero alam ninyo, kayong mga nakakapanood. Yun.
Yung mga basura, sir, eh, itapon na namin.
Sige po. Sige po.
Ano ang plastic ko?
Including mga aso nyo, ne? Kung matitira, may ayun na.
Ano yung plastic ko?
May tumatawag ba?
Wala.
Ano, nakuha niyo na yung mga dapat kuhanin?
Oo.
Sa inuwi, kinuha niyo na? Uy, bagyo. Yung tali nakuha na. Okay.
Ito, kulang namin, daspanan na namin.
Sige po, sige po. Yan. May pandakot doon yung kulay <laughs> itim, mas malaki siya. Mas malaki yung dustpan na itim. Ayan. Ayun. Aalisin niya para di malaglag, ano eh.
Baka mabasag, sir.
Sabagay, sabagay, oh, okay. Okay.
Para gamitin ko sa upuan.
So, ayos mo muna yun, baka maano yung aso.
Daspan ko naman sa daspan.
Pandakot. May dustpan doon yung kulay itim sa likod. <laughs> Sa may...
May gawa.
Ah, doon sa harap ng bahay namin.
Doon mo sa, di ba?
Meron yan, oh. Meron siya. Katabi ng walis na ano, nakala ko, nakalimutan ko. Sir, mamaya bilhin mo ko ng walis tingting, ah. Ne, mamaya na. Bago kayo umuwi. Wala, ang walis tingting ko eh, may hawakan, may tangkay eh. Ayoko yun, masakit sa...
Ay, ito, ibiyahe muna namin to.
Ibiyahe mo, siyempre unahin niyo muna yan. O, papabalik, bilhin niyo ako, walis tingting, no?
Tapos, pag Daan na lang, daan na kami sa bayan.
Opo, opo. Opo, sir. Sige po. Siyempre, priority natin to, di ba?
Balisting din siya, kadaspan na rin kuya, no? Ano? Mura lang naman kuya, no?
Ano lang siguro yan? Wala akong dalang pera, sir.
Hindi ba kita, sige.
Oh. Oh, <clears throat> sige, banta mo lahat.
Naku po, sobra. Ayan, oh. Ay, inuubo ka rin, ano?
Oo.
Oh. Yan po yung mga aso at pinamimigay ko na rin po yung ibang aso. Meron na po may-ari lahat, no? Unfortunately. At yes, naway maalagaan sila sa kanilang pupuntahan na bagong mga tahanan. Hindi po ba? I'm praying for their good health, long life, also. So,
Ay, sir.
inuubo ka na.
Sir.
Inuubo ka na.
Ah, wala nang karga yan. Wala mang karga.
Ayun, pwede siyang karga.
Lalagyan nyo na, ano? Pwede yung lagyan ng ano, kargahan nyo.
No, wait na eh. Tagisa tayo.
Ayan, no.
O, isa mo na.
O, pagkatapos niyan, tatanggalin na.
Oo, sir.
Okay.
Tapos karga na natin.
O, yung pusa, i-move nyo muna yung pusa. Nakaharang yung kanyang sisidlan.
Yan.
Nakaharang yung lalagyan ng pusa.
Oo, pipinturahan pa yan, di ba?
Oo. O, para at least nakamatch naman yung pusa, no?
Oo. Sige, ano pa para babuhusan natin ng tubig mamaya. Gusto mo yung malikabok.
Ano ba yung napili yung aso na? Tandaan nyo, ha? Kasi pipili rin daw si Mario tumawag.
Hindi ko nga yung golden resort, sabihin ko, baka mascot na naman.
Naku po. Malikabok nga, oh.
Malikabok sir.
Nandun naman. Hindi naman nawala.
Okay.
Okay na raw. Okay na, sir.
Ano sa taas, alis mo muna, baka magdadala tayo.
Meron nakalagay doon na parang bilog na bakal sa taas. Alisin niyo muna, no? Bilog na bakal. Hindi ko alam. Ano bang klase yun? Parang takip ng biskwit.
Ha?
Oo, yan. Ano ba? Oh. Flying saucer?
Yung yero na parang plato.
Tapon mo na yan.
Hindi sana na tapon to.
Kalahin mo, naririyan yan for the longest time.
Meron naman nakatali yung
Ano yan, Cyrus? Ano yun? Patablang yon? Pwedeng iuwi mo yon sa bahay mo.
Kaya hindi pa pa sir.
Ayan, pwede. Matagal na yan. Tignan mo, nandiyan pala sa taas yan. Hindi ko alam yan. Kaya malikabok eh. Yung aso, nakita niyo ba? Ayan, oh. <laughs> I will fix him. Fix, fix. Fixing time. Ano? Oh, ayusin. Oo. Yun na. Okay.
Tuloy, kunin mo doon.
Okay, so hindi pa pala huling bahagi. <laughs> Inabot ng part 4.
Ha?
Part 4 ang ating ang pagbabaklas. So, proceed na po tayo. Thank you sa panonood. God bless.